Kung paano nga ba maglagay ng song or music sa ating mga Facebook profile.
So makikita nyo na add na nga yung song sa Facebook profile natin.
What's up sa inyo mga katropa? Kamusta kayo? At kamusta naman ako? You know? So ngayon sa araw na to is magkakaroon na naman tayo ng isang simpleng tutorial about Facebook at ituturo ko sa inyo kung paano nga ba maglagay ng song or music sa ating mga Facebook profile. Kung mapapansin or makikita ninyo sa mga Facebook friends ninyo, once na na-visit nyo yung Facebook account nila is merong ang song na naka-attach sa mismong account nila. At ayon yung gagawin natin sa tutorial na to. At syempre bago tayo magsimula, huwag mo kakalimutan na i-like tong video na to. You know, at the same time, pwede ka rin mag-subscribe para maging updated ka sa mga tutorials ko. At ano pang hinihintay natin? Punta na tayo sa tutorial. Let's go!
Ang una natin gagawin ay pumunta sa ating Facebook application at pindutin natin yung tatlong line sa gilid. At dito naman, pindutin natin yung Facebook profile natin o yung Facebook account natin. Kapag nandito na tayo sa ating Facebook profile, hanapin natin yung nasa baba. Ayan. Dito sa may photos, igilid lang natin at makikita natin yung music. At pindutin natin. Dito sa music ay may makikita kayong plus na nasa gilid. Pindutin natin yan. At dito, pwede na kayo maglagay ng song na gusto ninyong ilagay sa Facebook profile nyo. So dito, ang itatry ko is yung 2002 by Anne-Marie. So ito yung gusto kong song na ilagay sa Facebook account ko. Dito, nakadepende na sa inyo kung anong song ang pipiliin ninyo. At kapag napindot na natin yan, ay maghintay lang tayo ng konti dahil nga maglo-load pa yan. So ayan, kapag nakapili na tayo ng song, magre-reflect na yan dyan. So ayan na yung 2002 by Anne-Marie, yung song na napili natin, at pindutin natin yung tatlong bilog sa gilid. Yung tatlong dot. Makikita nyo dyan is yung pin to profile at delete song from profile. So dito, pindutin natin yung pin to profile. Ayan, song has been pinned. Kapag ganyan na, i-exit na natin. I-back lang natin para ma-check natin. So makikita nyo na add na nga yung song sa Facebook profile natin. Nandun na siya. So para ma-check natin kung gumagana nga ba o effective yung tutorial na to, pindutin natin yung mismong song na inilagay ko. Yan. So baka makopyright ako kaya saglit lang yung ipi-play natin. So dito naman pwede nyong i-unpin sa profile ninyo at pwede rin kayo mag-replace ng song. Pindutin natin yung replace song. For example, ang ipapalit ko is yung Pagsamo by Arthur Nery at pindutin ulit natin kung gumagana nga ba.
Bitaw ng
At ayun, ganun lang kadali maglagay ng song sa ating mga Facebook profile.
So ayun, napakadali at napakabilis lang sundan yung tutorial natin sa araw na to. Ang kagandahan lang talaga sa tutorial na to ay pwede nyong baguhin yung song na napili ninyo anytime, anywhere. Basta meron kang data at wifi is pwedeng pwede mong palitan yan. At the same time, pwede mo rin naman tanggalin sa profile mo yung mismo music or song na napili mo. Again, nasa sayo pa rin yan. At ayun lang, maikli tutorial muna tayo sa araw na to at maraming salamat sa panonood. At kung bago ka lang dito sa YouTube channel ko, again, ako nga po pala si Steve Mark TV at pwedeng pwede kang mag-like, comment, and subscribe dito sa YouTube channel ko at pindutin ang mahiwagang notification bell para sure at sure at 100% sure na updated ka sa mga future tutorials ko. You know! At pwede mo palang i-follow yung Facebook page natin na makikita mo dito. Peace out! Like, comment, and subscribe. Peace! One love!